Magandang araw mga boss. Welcome sa isa na namang episode natin sa ating channel. Ah, nakabili tayo ng stabilizer link mga boss. Oh. Kasi itong stabilizer link ng ating sasakyan ay sira na. Palitan na natin mga boss, maingay na masyado. Nabili ko ito sa Shopee, two five, ah, two hundred fifty, dalawa. Ingat kayo pagbili nito kasi may, may mga nagbebenta nito. Binibenta nila eight hundred, ah, dalawa. Grabe ang price ano nila, markup. So mabibili mo lang sa Shopee two hundred fifty. Pasensya na kayo maingay, may mga bata oh. Oh, may mga fans club tayo dito. <laughs> Nandito kasi tayo sa basketball court. Luwagan muna natin mga boss ang ating gulong. Aroy. Ayan ang stabilizer link mga boss oh. Ito. Ito ang stabilizer link. Wala na ito, kumakalog na. Tingnan natin kung kapareho lang ba sila ng taas. Same lang. Same lang talaga sa original. Tanggalin na natin ang ating stabilizer link numero fourteen. Numero fourteen din. Ayun. Yun, tanggal na. Ayan o, kung nakikita niyo ito mga boss. Ito, gumagalaw na. Oh. Tapos yung mga boots niya, basag na. Wala na, sira na yung kanyang rubber boots. Ito, wala na. Ayan mo, makintab na makintab pa. Ah, same same lang. Pareho lang. Huwag na nating patagalin. Kabit na natin to mga boss. Oops, baliktad. Ganyan. Ayan. Ayan na mga boss. Naikabit na natin yung ating bagong bili na stabilizer link. Ah, nakalimutan ko palang sabihin kanina, yung bago, hindi pala gumagalaw yung dito niya mga boss. Matigas talaga siya, hindi gumagalaw sa kamay. So pagka na tinanggal nyo yung stabilizer link niya tapos gumaganito na siya, nagagalaw nyo na ng kamay nyo, ibig sabihin sira na talaga yan. Palitin na, you know, wala na din grasa. So since nagpalit tayo dito sa uh, right side, hindi maganda na hindi mo din palitan yung kabila. So palitan din natin yung kabila mga boss. So ibalik muna natin tong gulong dito, tapos lipat tayo dun sa kabila. Sana mahabol natin to kasi may paparating ng ulan.
Ayun, dali lang natanggal yung nut. Hindi tayo pinahirapan. Ayun, hindi tayo pinahirapan. Ito, bago. Yan. Whew. Balik natin ang gulong. So yan mga boss, tapos na natin ang ating trabaho. Ligpit na lang tayo. Hanggang dito ang ating video mga boss. Sa mga hindi pa naka-subscribe, sana ay mag-subscribe kayo. Like, share mga boss. Paalam muna.
Kalimon.